Hello, what's up mga kalay at welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs. And for today's video is magpaparonda nga tayo ng ating mga alagang kalapati ngayon mga kalay, ano. At yun nga, kahapon ay hindi tayo nakapagparonda kahapon kasi nga medyo umulan nung hapon at umulan nung umaga, so hindi tayo nakapagparonda. Nakakulong lang sila, so ngayon nga lang uminit. Kaninang umaga umulan, tapos ngayong hapon uminit. Bali, ang oras na ngayon ay nung tayo umakyat, ay nasa 3:30 na. So meron pa silang isang oras at kalahati para maglilipad o magpagala kasi para masunog yung kinain nila kahapon, feeds at saka ano nila, supplement na binigay natin. Yun nga, nagbigay nga tayo kahapon ng pang-antibacterial kasi umulan. So maigi na yung inuunahan natin yung sakit kaysa yung sakit ang umuna <laughs> sa atin. So yun nga mga kalay, ano, parorondahin ko muna ang mga to, tapos linisin ko yung kulungan nila kasi nga baka nabasa, mahirap kasi pag nababasa yung kulungan nila at yung ipot nila ay o dumi ay doon nagkakasimula ng sipon, salmonella at iba pang mga sakit mga kalay. So yun, palilipatin ko muna to. So babalik ko sa inyo, ibabalik ko sila sa inyo maya maya. Let's go. So yun nga mga kalay, parorondahin ko na to para makapaglinis na rin tayo ng kulungan. At the same time, ihahanda ko na rin yung kanilang patukaan mga kalay, yung kanyang kinakain na yan, oh. Lipad! Yun oh, walang naiiwan pa sa loob, oh. Di pa sabay, oh. Namamaris na kasi to eh. Yan oh. Yan na, labas. Yun ang ating dalawang young bird, oh. Marunong na. So yan, wala na natira sa ating kulungan. So 12 nga lang yung ibon na yun mga kalay, ano. Lilinisin din natin yan maya maya. So tingnan muna natin yung ating mga ibon na yan, oh, mga kalay, oh. Ano, karibok. Aliban sila ng isa, yun, oh. Yung ating mga, ang iba dyan, sa 12 na ibon, ang iba dyan is gagawin nating breeder mga kalay. Yan, oh, kita nyo naman, oh, taas, oh. Tumutuldok na, oh. Tutuldok na yan. Kung hindi sila magre-ranging ngayon, okay lang, walang problema. Kasi mainit din naman, so hindi ko na inaasahan yun. So ayan nga mga kalay, ano, ating ibon na yan, oh. Sama-sama na. May humiwalay pang tatlo. Yan, sasama-sama na yan. Yan, oh. At ang binibigay nga pala natin mga kalae ngayon ay high in protein tayo mga kalae ngayon. Ngayong buong buwan hanggang August. Yan. Mataas sa protina ang binibigay natin hanggang sa sila ay maglugon ulit sa pangalawang lugon. Yan, dun tayo magpapalit ng flyer mix. Yan, kasi ang binibigay nga natin ngayon ay breeder mix at saka flyer mix na may Integra 3000. So mataas pa rin siya sa protein mga kalae, ano. At ang carbon nila is more on 30% lang siguro. So napakataas pa rin ng protein mga kalae. Yun o, layo na oh. So zoom nga natin. Zoom natin. Try natin i-zoom. Ayun. Yun o. Saan na? Ayun. Yung mga kalae. Layo na oh. Yun o. Yun. Yung mga kalae oh. Layo na oh. Yun oh. So yan nga mga kalae, ano. So babalik ko sila sa iyo maya maya. Pagka pakakainin na natin sila. Pag bumaba. So magre-ranging man yan o hindi. Eh ayos lang kasi wala naman tayong pang karera dyan. Puro pang out na natin yung iba dyan. So yung ibang breed, yung iba nga dyang ibon, eh, gagawin natin breeder. So Pinaiikot-ikot ko lang yan para masanay sila at hindi na kasi pagka ginawa natin breeder yan, hindi na natin pakakawalan yan kumbaga. Kaya sinusulit na nila yung lipad yung sa gagawin natin mga breeder. At yung ibang pang-out natin para maging healthy, pag in-out na natin, tsaka buong buo na yung katawan nila. Kasi nga mataas nga sa protina yung binibigay natin. So paano mga kalay, babalik ko sila sa iyo maya maya. Let's go. So yun nga mga kalay, ano, update muna tayo sa mga breeder natin. Ayan mga kalay, tapos na silang maglugon mga kalay. Yung ating mga breeder na yan. So ready na sila for breeding mga kalay. So nagtanggal na rin tayo ng tubig nila kanina. So papalitan na natin yan ng bago. Bagong plain water lang mga kalay. Yan, kita nyo naman, tapos na silang maglugon. So pwede na silang mag-breed. Pero hindi pa tayo mag-breed ngayon kasi ano pa tayo, naka off season pa tayo ngayon mga kalay. Off season pa ngayon kasi tag-ulan, magtatag-ulan na. Eh hindi naman tayo nagbi-breed pag tag-ulan kasi napakahirap. Lalo na kung nasa open area kayo. Nakagaya ng gantong kulungan sa akin. Old school type kumbaga. So mahirap. So paano mga kalay? Babalik ko sila sa inyo maya maya. Let's go. So yun nga mga kalae, napapasok na natin itong ating mga ibon. Ayan, so sasampu lang ang pumasok. At ito nga ang dalawa, ayun, ayaw pang pumasok. Same time, napakain na din natin lahat yan. Mga breeders natin, ayan, goods na goods na. Bibigyan na lang natin sila ng tubig. At hintayin na lang natin silang matapos kumain. So ayan, nabigyan na rin natin to, yung mga hen natin. Yan, breeders natin na hen. Bigyan na natin yan. So sakto lang yung binigay natin sa kanila. Dito rin, sakto rin. At ito, yung ating mabadagdagan natin to maya maya mga kalae. Pag naubos nila yung kanilang kinakain mga kalae, para masanay sila na ubos ng ubos yung kanilang pagkain. So yun nga mga kalae, ano. So ito ay di ko alam kung anong oras papasok. So hindi natin sila bebibehin. Bahala sila kung hindi sila papasok ngayong hapon. Bukas na sila kakain mga kalae. Yan ang inyong gagawin para madisiplina ang ibon nyo mga kalae. So yun nga mga kalae, ano. Dito ko natatapusin ang video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae. At huwag nyo rin kakalimutan mag-follow sa Facebook account natin, Von Delos Reyes. At huwag rin kakalimutan mag-share at mag-comment sa Ala Eh Nation Vlog sa ating Facebook page. So ikaw na nanonood, magyakag ka pa. Maraming salamat. Bye-bye! Yeah!